Yung nakikita ninyo na yan may mga butas-butas guys, hindi yan ang mukha ko ha. Kamukha lang pero hindi yan ang mukha ko. Yan po ay ube. Bigay po ng ating mabait na kapitbahay. Kababalat lang, medyo mainit-init pa. Ito po yung klase ng ube na hindi hinuhukay dahil bunga po yan eh. Nagbubunga siya. Isang klase ng ube na hindi naglalaman kundi nagbubunga. At uh, nilalaga namin na kasama ang balat. Hugasan mo lang mabuti para hindi ka talaga mahirapan magbalat. Yung mga butas-butas na yan, malalaman mo mamaya kung bakit. Yan o. Yan, binabalatan ng aking may bahay. Yan, walang kahirap-hirap balatan pagka malambot na yung laman. Babalatan mo siya. Yan, nahuhugot pati yung mga ugat-ugat na nakatusok dyan sa, dyan sa laman ng ube na yan. Mahuhugot siya ng walang kahirap, walang kahirap-hirap. Ika nga ay suwabing-suwabe pag nagbalat ka, napakadali lang na balatan. Yan, ngayon, alam nyo na yung mga butas-butas na yan kung bakit butas-butas. Kasi nga yung mga ugat-ugat na nakatusok dyan ay um, napakadaling hugutin lang. Pag binalatan mo siya, hugot na rin siya, nahuhugot na siya. Unlike kung uh, babalatan mo siya bago mo siya isaing, naku po, napakaraming sayang. After magiling at maihalo ang mga sangkap, ito na. Follow muna sa Ban Abo T V, syempre. Guys, ito na. Maghahalo na tayo nito. Lulutuin na natin itong uh, ube halaya. Tara. Ito siya. Uh, hahaluin na natin. Hindi pa siya masyadong um, mainit. Bagong salang. Siya nga pala, guys, pag magandang ipanghahalo sa mga ganito, huwag yung stainless. May nakita kasi akong sandok na ipinangahalo, ano? Stainless o kaya ang iba naman yung aluminum. Tapos nakikita ko yung pinang yung sandok na ipinanghahalo nila siguro sa dahil laging nagluluto, saka sa tindi ng kakakudkod ng kakakudkod dyan sa ganyan, no? Napudpud na yung stainless na sandok at saka yung ano, yung aluminum. Isa napunta yung mga napudpud nun, dinahalo na dyan sa kakainin mo. So maganda yung kahoy o kaya kawayan, kagaya nitong ginagamit ko, kawayan. Pa, tapos hindi mo siya masyadong ikukudkod ng todo. Ma, wag lang siyang mag, nag-ano kasi ang purpose kasi niyan, kaya siya nahalo ng ganyan para wag mag ano yung ilalim, wag magtutong. Oh. Ayan, medyo palapit-lapit na. Malapit na talaga siyang ano, Maluto. Malambot. Pag ganito kasi siyang malambot na. Hindi ako sanay magluto ng ganito pero nakikita ko lang kasi. O, yung mga nagluluto, ah, pag ganyan pala. Yan, malapit na siya talaga siyang uh, maluto. Ngayon po dito ay tahimik na dito sa amin pero gising pa itong aking mga anakis. Ha, tahimik, mga kapitbahay namin, tulog ng lahat. Pero itong aking uh, anak eh gising pa. Ayan, malapit ng uh, ito na talaga, luto na talaga ito. Tapos uh, papalamigin lang natin. Uh, di makakakain na tayo ng ube. Mga ano ito siya? Mga lima o anim na kilo ang bigat nito. Itong uh, niluto naming uh, ube. Ayan, luto na. Ito na guys, oh. O, tingnan nyo. Ubing ube. Sarap. Ube nga.